Mga pita mga idol. Ayan, oh. Kapita, yung kape ko, yung kinakape ko lagi, yung original na kape. At siyempre mga idol, mayroon tayong moron. Ayan, moron. Ayan, moron. Produkto ito na mga, kasi dati, lagi ako nakakain ito sa asawa ng tiyuhin ko. Nga isang ano, taga waray-waray siya ba. Mahilig siya sa ganito, produkto to ng ano, yung mga waray-waray. Ito, magaling sila maglutong ganito. Nakatikim ako dati. Ito, moron. Sarap. Sa Bohol, wala man to. Suman lang ng karamihan sa Bohol. Saka yung kalamay. Ito, moron. Moron ang tawag to. Produkto ito ng mga waray-waray. Shout out sa mga waray-waray, sa lahat ng mga waray. Ang sarap ng moron nyo. The best. Tapos may kape. Ayan. Kape tayo mga kabakyard, mga kapatid. Salamat. Thank you for watching.